So far, mabilis naman po. At least may online na.
Unlike po dati, mas mabilis na po ngayon and mas nakakatulong po yung mga online na appointment.
So yung tao hindi na masyadong magpipila. At least may schedule na rin. So yung tao hindi pupunta dito para pumila na mahaba, may schedule na.
Sobrang smooth. Sobrang tuloy-tuloy lang po yung pagkukuha ko ng mga document ko.
Okay naman po sa experience ko, mabilis naman po ang proseso mo.
Mabilis naman po sa ngayon yung pag-process po na SRB ko.
And hindi na po masyadong hassle.
Wala pong nasayang na oras sa pag-antay.
Saka pagdating po dito, mas mabilis makakauwi. <laughs> Ganun po. Dati siguro mga 8, pero ngayon 10 na.
Sa 10, ma'am.
Ngayon, mabilis na po.
Smooth lang naman, ma'am, yung experience ko nila, hindi naman mahirap, ma'am.